Huwag mo muna i-scroll, ipagpe-pray muna kita. Huwag kang mapanggap na okay ka. For sure, mayroon kang nararamdaman na problema, mayroon kang nararanasan na pagsubok sa buhay mo ngayon. Kaya hayaan mo ipag-pray kita sa oras na ito. Let's pray. Father God in heaven, in the name of Jesus, with the power of the Holy Spirit. Panginoon, salamat po sa mga oras na ito kasama po ang aking kapatid na nasa kabilang screen, Panginoon. Lord, hindi po aksidente na nandito siya. Hindi aksidente, Panginoon, na pinapanalangin ko siya sa oras na ito. Huwag mo hayaan na magpanggap siya na okay lang siya, Panginoon, kahit may problema siya, kahit may mga dinaramdam siya, Panginoon. Alam mo po yung mga bagay na yan na hindi nagpapa-okay sa kanya, yung mga bagay na nagpapabigat sa kanya. Na nakikita mo lahat yan, Panginoon. Kahit hindi niya sabihin, Panginoon, kahit hindi niya, Lord, i-share yan sa iba, nakikita mo yan, Panginoon. Alam mo kung paano siya nahihirapan. Alam mo kung paano siya nabibigatan sa lahat ng mga problema na yan, Panginoon. Kaya naman, Lord, akin po siyang pinagkakatiwala sa inyo. Bigyan mo siya, Panginoon O God, ng puso na nagpapakumbaba sa inyong harapan, na handa niyang i-lay down lahat, isuko lahat sa inyo, Panginoon O God, dahil hindi po niya kaya, Lord, na mag-isa. Hindi niya kaya, Lord, na harapin yung pagsubok, yung problema na yan, nang siya lang, Panginoon. Kailangan ka niya, Panginoon, sa kanyang buhay. Kailangan ka po niya, Panginoon, O God. Kaya right now, Lord, akin po pinapanalangin ang taong ito. Bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan. Bigyan mo siya, Lord, ng kapayapaan na galing sa inyo. Bigyan mo siya, Panginoon, O God, ng pananampalataya. Dagdagan mo ang kanyang pananampalataya sa inyo, Panginoon, na lahat ng bagay ay kaya mong gawin. Na sabi niya sa sarili niya, Panginoon, ang hirap ng mga pinagdadaanan ko ngayon, ang tindi ng pagsubok ko ngayon, kaya ko pa kaya? Panginoon, tinanong niya sa sarili niya ito, Lord God, kaya ko pa kaya itong harapin? Hanggang kailan kaya itong pagsubok, itong problema na to? Right now, Lord, ipakita mo sa kanya na ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos, Lord God, na dakila, makapangyarihan. Panginoon, minsan mo pa siyang yakapin, Lord God. Tulungan, Panginoon, sa kanya pong pinagdadaanan ngayon. Hayaan mo, Lord God, na unti-unti niya, Panginoon, makilala ka rin sa gitna ng pagsubok, problema na kanyang pinagdadaanan ngayon, Panginoon. Lord, pinagkakatiwala ko siya sa inyo. I speak, Lord God, blessings. I speak strength. I speak peace, Lord God. I speak, Lord God, faith, Panginoon. I speak, Lord God, courage, Panginoon, sa kanya pong puso in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hayaan mo, Lord, na in this time of troubles, Panginoon, ng taong ito, ay doon niya makita kung sino ka sa kanyang buhay, Panginoon. Lord, ito po'y pinahintulot mo sa kanya upang mas tumatag siya, upang, Lord, mas makilala ka rin niya sa kanyang buhay, Panginoon, mas makilala ka pa niya. Maraming salamat, Panginoon. Pinagkakatiwala ko po siya sa inyo. In Jesus' name, amen and amen. So, ayun lang, I hope na-encourage ka sa video na to. Kung gusto pa makilala si Lord, basahin mo yung Bible mo. And also, pwede mo i-follow yung page natin ito dahil nag-upload ako dito ng prayers, encouragements, at iba pang videos katulad nito. Maraming salamat. Always remember that Jesus loves you. God bless.